Unahin na po natin dito kay, kay Madam Cristo. May nakita pong boni, ano, ah, Morado, Domino, Siling, Sultan, ah, Talong. Dito po kay Boss Eric. Good morning, Boss Eric. Boss Eric, ang gaganda ng domino mo. Magkano ngayon yung touring dyan o ask Eh na, ang hinihingi niya po, thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle.
thirty-five hinihingi natin.
Hinihingi lang po yun ha, hindi final prices. Eh sa Morado natin, twenty, two hundred isang bundle.
twenty po.
Sa Sultan natin,
So ano, Taiwan.
oh, ay, sa Taiwan pala.
four hundred po, four hundred.
Oh, four hundred, medyo umangat ulit, ano. Kasi dati nasa three hundred, di ba?
Sa twenty, three hundred.
Oh, oh. Ngayon, four hundred na. Sana dire-diretso na yung angat ng ating uh, siling Taiwan. Yung okra natin, Boss Eric,
Yan, fifty-five.
fifty-five, five hundred fifty isang bundle. Ang asking price lang po, hinihingi. Eh, yung ano, patolang kinis na yun, magkano?
Wala me.
Ay, itong talong natin, lagak lang yan, yung talong.
Nilagak lang yan. Tanong natin na thirty po, hinihingi natin.
thirty. Medyo umangat na rin ng konti. Ano, dati nasa line of two lang eh. Itong ating uh, Sophia.
Sophia po, fifteen.
Oh, fifteen, yan. Maraming salamat, Boss Eric. Nakapula si Boss Eric. Valentine Day na naman ni Boss Eric ngayon.
Kapuso po eh.
Kapuso, ano, pagkapuso, kailan nakakulay pala. Madam, magkano yung uh, patolang kinis natin ngayon? Asking lang. fifteen, yan, napakamura. one hundred fifty po ang asking price ng patolang kinis. Sa siling pantal pantalbos natin, thirty, mababa. Sobrang napakababa po ng siling talbos. Yan. Punta po tayo sa iba. Dito kay Machete, tanong natin itong ano. Good morning, sir. Sir, magkano yung ano natin, patolang palikpik? Oh, napakamura po. one twenty. Pero napakaganda naman ng ano ng klase ng patolang palikpik ni Machete. Saan palaya natin yung maganda, Machete? Ang palayang maganda? Ah, fifty, fifty. Yan. Salamat, Machete. Yan. Medyo mura pa rin yung ating mga ano. Ay, magkano yung ating upo ngayon? Asking lang. Upo, magkano yung upo? Sandaan. Medyo galit pa yung tinatanong, no? <laughs> Gal- galit ka ba?
Masigla lang, masigla lang.
Ah, masigla lang. Ayun. Ah, ah, yung okra natin. Ay, yung ganun sana kalumana yun. Kala ko. Kala ko galit kanina, no? Natuwa, natuwa si Pauling. Tuwang-tuwa si Pauling, eh, no? Ah, medyo galit pa, nagagalit pa siguro, no? Galit pa, eh, no? Ah, sigla lang. <laughs> Si, ay, ayun, ganun sana.
Pinakabenta.
Ayan, no? Ito yung mga kalamansi, ah.
Tanong natin. Boss, magkano yung kalamansi natin good na good? Mag- asking lang. Oy, bumaba. Ang baba po. Ang laki ng binaba ng kalamansi. Isang libo daw. Ayaw pa. Pero ang gaganda ng mga kalamansi nila. Oh. Napakarami siguro ano. Yan, marami daw yung supply ng ano, kalamansi. Kaya mura. Isang libo daw. Ayaw pa.
Babalik ko lang dyan ah.
Boss ninyo, magkano yung isang bundle natin ganito?
Bali, one seven fifty po.
one seven fifty, ilang kilo yan?
thirty kilos po eh.
thirty kilos pag per kilo ilan?
Pag per kilo po siya, pumapatak po siya ng fifty-six.
fifty-six, yan. Okay, salamat. Medyo saan galing yan?
Pangasinan po.
Oh, Pangasinan. Ayan, oh. Medyo mura yung ating kalamansi. Tanong natin magkano yung kalamansi. Dito. Magkano yung kalamansi ngayon dito? Ah, wala pa si Ate Tessie. Okay, mamaya. Ah, ayun ang sikreto niya. Pagkain ng mga, ay, laki ng katawan ni Alvin, no? You know, kaya nagustuhan ni, ano eh. <laughs> Magkano itong ating kamatis? Eh, ganito medium lang, maliliit. O, thirty. Saan galing to? O, Vizcaya, thirty to ah. Eh, ito ang size nito, small, medium. O, medium, thirty. Yung big magkano? O, thirty-eight. Medyo umangat na naman, o. thirty-eight yung big na kamatis. thirty, Vizcaya. Yung bis o, yung patag, magkano yung patag? Ayan, yung patag, twenty, eighteen. Ayan po ang kaiba, kaiba ng uh, Vizcaya sa Nueva Ecija. Yan, yung patag kasi dito sa Nueva Ecija. Ah, ah. Itong ating patolang palikpik. Oh, mura kay Boss R five, fifteen, one fifty per bundle. Yan. Yan, punta po tayo sa iba, magtanong tayo. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng aking mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City, Dante Viernes po. Today is May seventeenth, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo ng gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para po sa inyong pag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City, Dante Viernes po. Samahan niyo po ulit mag-update.
Dito tayo sa presyo natin, baby. May mga talong. Ate, baby, anong talong to? Bun, ano ba yan?
Mucho.
Mucho, magkano yung mucho asking price?
Eh, may nabili ng thirty-two, may nabili ng thirty.
Oh, trenta y dos trenta per kilo ang asking. Ah, nabili na yon na trenta y dos trenta. Bali, three hundred twenty, three hundred per bundle, ano. Etong ating Bulacan White ba to?
Oo.
Magkano yung Bulacan White?
Eh, one thirty asking.
Oh, mura po ngayon yung, mura pa rin. Kasi sa one five yan, eh, no? Ito one thirty. Ito, ito maganda. Magkano ito asking price?
one seventy na tuloy, yung maganda.
one seventy-nine. One, ah, one seventy.
one seventy.
Nabili na. Eh, yung pipinong bakla natin.
one eighty asking.
Oh, one eighty ang asking. Meron din siya siyempre mga okra-okra.
Okrang maganda, sixty-five asking.
sixty-five ang asking. Bali, six hundred fifty per bundle. Eh, yung Taiwan natin,
Eh, thirty-five.
thirty-five. Ayan yung apple mango. Uh, apple mango, magkano ganyan?
twenty.
twenty-two per kilo. Ayan yung talbos ng sili natin.
forty lang ang talbos.
forty. Mura pa rin, no? Ayaw nang umangat. Okay. Sa iba yung Indian mango doon?
Oo.
Magkano yung Indian mango?
Asking ko.
Oh, one hundred fifty per bundle. Eh, yung santol?
Eh, fifteen ko lang binigay.
Oh, fifteen din yung binigay niya. Salamat, Ate Baby. Wala pa yung mga kagulay natin, ano? Maaga pa eh, no? Oh, dito tayo sa kabila. Medyo maaga nga.
Kukunin ko yung mais ng ay Kuya Tony.
Ayan, dito may nakita akong pechay, oh. Ay, kay Marian pala, oh. Marian, magkano yung pechay natin, Marian? May ano si, ano, si Marian. Tanong natin, sandali lang. Marian, tong pechay, magkano? Oh, twenty-five, yan, oh. Oh, mataas, twenty-five. Eh, yung ating siling panigang.
Eh, fifteen.
No, medyo mababa yung asking price. Lahat, tandaan nyo, tinatanong natin puro mga asking price lamang. Yan. Dito tayo sa kaibigan ko. Boss, magkano na yung Taiwan Sea natin, ano? twenty-five pa rin, walang pagbabago. At wala pa rin pagbabago, hindi ko talaga maiwasang di makunan kasi nadadaanan na ka. Ba't tumatawa ka ba? Huwag ka nang tumatawa. Ay, yabang, nakapula naman. Valentine, happy Valentine. Talagang in love na in love. Ang dami nilang mais. Ano yan? Dilaw puti.
Dilaw po.
Magkano yung dilaw ngayon? Asking lang.
twenty. Eh, yung puti. Ah, wala bang puti meron? Ay, Boss Marco, magkano yung asking price ng ano natin puti? Ha? twenty-eight. Mukhang naninibago ako. Mukhang mag, maporma ka yata ngayon ah. Maganda yung dating mo ah.
May, may bago kung ano.
Ayan, may bago. Pero ito, pumapayat na.
Wala na makain yan.
Oh. Wala nang, ay, wala bang makain yan, kaya pumapayat. Kawawa naman. Hindi lang pala yung damit ang pulang-pula, pati yung labi niya, pulang-pula. Yan, gano'n sana. <laughs> Ito, ito, hindi ko makukunan si, hindi ko makukunan si Boss Ato, nakabad eh. Tanong, tanungin ko na lang. Boss Ato, magkano yung saluyot natin? Asking lang. fifteen sa ating uh, talbos ng kamote. eight sa, sa hagod natin. twelve. Yan, hindi ko po siya makunan. Medyo, ano eh, censored. Yan, hagod oh. Ang haba ng hagod. Ayan, siyempre, umiikot lang naman po tayo eh. At least nalalaman natin yung mga presyo. Katulad nito, araw-araw natin. Ay, may siniguelas. Ay, kaya ba may bagong tindera dito? Kaga. Wala yata si Malo. Ah, wala, wala, <laughs> walang puso mapagmahal. Ha? Hindi eh. Ah, di tayo pinalad. Magkano, Madam Elay? Ah, oo. Oh, magkano yung sampalok natin?
five three.
five three, five hundred thirty. Isang bundle ng ganito, siniguelas, magkano?
eight fifty.
eight fifty, yan. Asa nagtatanong pa, hindi po tayo pinalad sa election. Okay lang po yun. At least na naranasan natin. Wala tayong uh, ano doon. Tapos na ang election, isang araw lang po yun. Dito magtanong po tayo ng ano, money. Boss, magkano yung ano natin ngayon, money isang kilo? Oh, medyo umangat naman ng limang piso. Dati sixty-five, di ba? Okay. Ikaw yata ang tao dito ngayon. Akala ko pinalayas mo na. <laughs> Okay, salamat. Yan. Daming upo. Ito, may sigarilyas. Kaya lang eh, mamaya nga po pala yung uh, libing ni Ate Sally. Sigarilyas, oh. Dito, tanong natin yung sigarilyas. Magkano yung sigarilyas natin ngayon?
one six.
one six. Wala pa rin pagbabago, no? Angat pa rin. one six po yung sigarilyas. Ayan po ang angat ngayon yung sa ating uh, dito sa palengke ng Sangitan sa Baksakan. one six po. Maghanap pa tayo ng ibang uh, gulay na maaring it itanong.
Ayun yung kumparing dyan dyan ko. Wala akong makitang pipinong puti. Yan po, napakaaga po, ah, nine twenty. Yung mga nagsasabing, ah, yung mga price na inaano ko, binibidyo ko, tinatanong ko po yun kasi po nagbabago po talaga. Lalo na pag tumatanghali na, biglang dating ng ano, ng biglang dating ng mga gulay, magbabago po talaga yung mga presyo. Sa umaga po talaga, sa umaga mas mataas yung gulay, di ba? Bag-, bagong pasok eh.
Apo, apo, apo.
Pero pag maraming dumating, nagbabago.
Tama po. Babago po yun. Oras lang po, minuto, kalahating oras.
Yan, saka. Oh, yan, tingnan niya, kalahati.
Minuto, nagbabago.
Yan, minuto lang, sinabi na ni boss, oh, wala na, kalahati minuto lang, maaaring magbago yung asking price. <coughs> Excuse me, inubo ako.
One may tatlo?
Wala, magkano yung ano natin sa si, singgang?
Sigang. twenty po asking.
twenty sa pan, ano.
Ay, Taiwan po, wala pa po tumatawad.
Wala. Pero magkano yung thirty?
Nangihingi po kami, thirty po asking.
Yan. Salamat. Wala pa si Ate Helen. Thank you. Dito merong uh, bonitong. Bullet, magkano yung bonito natin ng palaya?
Bonito eh, twenty-five asking.
Tingnan niyo po ito si Bullet. Kaya tinawag kong Bullet, talagang kamukha po ni Cesar Montano. Katawan na katawan lang, pati mukha. Cesar Montano talaga. Ah. Dito kay Ami, ang dami niyang dahon ng sili. Dahon ng sili natin, magkano ngayon Ami? Isang bigkis. Isang bigkis ng gano'n.
Eh, per kilo, thirty.
Ah, per kilo, thirty. Yan. Mura pa rin, no? Ayaw na umangat, no?
Depende.
Okay. Salamat. Luya. Madam, magkano yung pinakamaganda natin luya? One, ay, angat siya ngayon na one seven. Saan ba galing mga luya natin? Oh, Nueva Vizcaya. Yan, maraming Taiwan. Yung Taiwan mo, magkano?
Doble dos.
Doble dos, twenty. Yan. Asking price lang yung tinatanong natin, ha. Ay, yung ating Sophia.
Eh, labing-siyete, ala pa mo.
labing-siyete, wala pa rin Benamano. Maraming salamat. Dito kay Ate Ine, tanong natin. Ate Ine, magkano yung maganda nating uh, kamatis ngayon? Asking lang, yung turing lang.
twenty-five po.
Oh, twenty-five, yung malaki ito. Ganito kalaki, oh. Oh, twenty-five po. Saan galing to, Ate Ine?
Bungabong.
Oh, Bongabong. Yan, oh, may, may echo pa. Bongabong, sabi natin eh. Sabi niya, Bongabong. Yan. Ito nga, ate, ano ba to? Taiwan Sea? Ah, Taiwan to.
Sitaw.
Sitaw na Bulacan.
Bulacan po.
Bulacan.
Bulacan White.
Magkano yung Bulacan White?
Isang daan po.
Sandaan. Wala tayong berde nung ano, negro.
Wala po akong berde.
Okay. Ate Ine, ah. Yan. Salamat. Yan. Magtingin pa tayo ng ibang gulay na maaaring i-update.
Yan po, nagdad-, kasalukuyan na nagdadatingan yung mga gulay natin. Ito, isurvey po natin ulit si Doktora. Isang magandang umaga po, Doktora. Ayan, oh. Doktora, ah, isang magandang umaga. Magkano po yung ating sibuyas na puti?
four seventy po.
four seventy, ilang kilo po yan?
nine kilos.
nine kilos. Sa ating pong sibuyas na pula,
seven seventy po.
nine kilos din, seven seventy. Kaya talagang pinopokus ko para makita nyo talaga yung kagandahan ng mga tinda ni Doktora. Doktora, yung super white natin bawang.
six seventy po at saka six
Ilang kilo yun?
five point eight at saka five point five hundred.
Oh, five point. Sa kanso, ayan, may munggo din siya, labo ba to? Magkano? one eight fifty. Maraming salamat, Doktora. Dito kay Ate Bunso, tanong natin. Ate Bunso, magkano yung Sophia mo? Asking lang. Sophia, magkano?
Eh, sabi nung may-ari, twenty raw ang benta nila.
Hindi. Uy, ang dami natin siling panigang, ano? Buma-, bumababa yung siling panigang, napakadami. Mag, sampo yan, oh. Pag marami po talagang gulay na dumadating, medyo bumababa. Eh, yung suprema natin kalabasa. Sampu din, yung supremang kalabasa, sampu din. Salamat, Ate Bunso. Napakamura po. Yan po, sana wala po tayong nalimutan na wala pa po makitang mustasa eh. Mamaya na lang. Ay, yung gulay bagyo nga pala, punta natin. Dito pala kay Marian, hindi ko na-update kanina, may sultan pala. Dingdong, magkano yung sultan natin?
five five po asking nila.
five five ang asking sa pipinong puti.
Sa pipino po, inasking din ng twenty.
twenty yan. twenty po yung pipinong puti, five five naman po per kilo po yung sultan natin. Dito po yan na kay Dingdong. Yan, tanong po natin dito yung kalabasa, ang daing kalabasa. Oh. Boss, magkano yung kalabasa natin ngayon? Yan, medyo maganda naman. Medyo umangat ng konti kahit papaano. Ang tagal na mababa eh. Makabawi naman yung mga kaibigan nating farmers. trese daw per kilo. Tino, kagaganda ng kalabasa nila Madam Araw. Yan, dito po tayo sa ano, sa Gulay Bagyo. Good morning, Boss Jay. Ayan, ang daming repolyo ni Boss Jay. Boss Jay, magkano yung repolyo natin ngayon?
three fifty na po.
Oh, three hundred fifty po yung ating per bundle ng repolyo. Sa sayote po,
Sayote two fifty.
two fifty sa pechay Bagyo.
two eighty.
two eighty sa ating, ah, patatas.
four hundred tsaka four fifty.
four hundred, four hundred fifty sa carrots.
five fifty.
five fifty sa labanos.
two eighty.
Yan, maraming salamat, Boss Jay. Napakainit ng panahon. O, sobra daw init. Yan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa ating barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mister Palengke, para naka-update po tayo sa mga asking price ng mga gulay dito sa baksakan araw-araw. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.